Pre, honest question lang. Naramdaman mo na bang kahit anong gawin mo, parang hindi ka talaga lovable? Yung tipong gumugwapo ka naman sa selfie, pero walang nagla-like? Kahit sincere kang nanligaw, palaging, "You're like a brother to me." Ang sakit, di ba? Pero teka, bago mo ulit check kung may nag-message sa'yo, spoiler alert, wala pa rin. Tapusin mo na tong video. Kasi baka ito na yung sagot sa tanong na matagal mo nang hindi matanong ng malakas. May mali ba sa akin, pre? At kung bago ka dito, pare, click mo na yung subscribe at notification bell. Kasi dito, bawal ang toxic masculinity. Dito, kwentuhan lang ng mga lalaking dumaan din sa gulo ng utak, puso at buhay. Number one. Bata pa lang, bawal umiyak. Pre, naalala mo ba nung bata pa tayo? Pag nadapa pa tapos umiyak, ang sabi agad ng mga magulang natin, "Lalaki ka, bawal umiyak." Akala ko dati pag nilunok mo yung luha mo, lalaki kang totoo. Yun pala, hindi mo lang nasasawi ang luha, kundi nasasawi mo rin ang emosyon. Kaya ngayon, kahit gusto mo magsabi ng "hindi ako okay," ang lumalabas lang ay, "Oks lang, pre." Pero deep inside, sabog ka na. Parang kalderetang walang sabaw. Practical na tip, pare. Magkaroon ka ng outlet. Kahit voice memo sa cellphone mo lang. Pwede mo namang i-record yung sarili mong rants. Tapos pakinggan mo after two weeks para matawa ka na lang sa sarili mong drama. Promise, ang sarap ng feeling na kahit papano, nailabas mo yung bigat. Number two, dapat mayaman ka muna bago mahalin. Ang daming nagsabi sa akin, "Huwag ka muna magjowa. Ayusin mo muna buhay mo. Bago ka magmahal, dapat establish ka na." Kaya ngayon lahat tayo parang naglalaro ng Sims. Nag-iipon ng bahay, kotse, abs, bagong phone. Kasi akala natin kapag kulang pa tayo, hindi tayo worth it mahalin. Pero pare, totoo ba yun? Hindi ibig sabihin lahat ng mahirap, walang karapatang umibig? Hindi naman siguro, di ba? Practical na tip, pre. Tanungin mo sarili mo. Kung magkarelasyon ako ngayon, gusto ko ba ang sarili ko? Kung ang sagot mo ay oo dahil may respeto, malasakit at pangarap ka, ayusin mo man ang buhay mo o hindi, may halaga ka. Kasi hindi lang wallet ang basihan ng pagmamahal, pre. May mga babaeng mas gusto yung lalaki na marunong makinig kaysa sa marunong magbitbit ng Louis Vuitton. Number three. Nasaktan ka minsan, akala mo wala nang ibang darating.
Yung totoo, pre. May isa ka lang naging ka-M U, pero akala mo ikaw na ang bida sa One Great Love na movie. Pero imbis na happy ending, in-unfriend ka sa Facebook. Alam mo yung feeling na yun? Yung kahit isang beses ka lang na busted, parang buong buhay mo, di ka na ulit lalapit sa babae. Pero pre, hindi porket iniwan ka ng isa, ibig sabihin wala nang ibang darating. Hindi yan jeep sa Cubao na wala nang kasunod. May darating din. Baka nga mas maayos pa, mas sweet, at may libreng kwek-kwek pa. Practical na tip, pare. I-reframe mo yung breakups. Instead of, hindi niya ako gusto, isipin mong, di lang kami swap. Hindi ka broken. Hindi ka unlovable. Nag-ghost ka lang. Number four. May mental health ka, pero feeling mo pabigat ka? Ito yung malupit, pre. Kapag may anxiety ka, depression o kahit simpleng overthinking, parang automatic na iniisip mo, ayoko na makisama, baka istorbo lang ako. Kaya kahit may nag-aalaga sa'yo, iniisip mo pa rin, sigurado ba to? Di kaya naawa lang to? Pero hindi ka pabigat, pre, hindi ka project, tao ka. At may mga taong gustong makasama ka kahit messy ka pa. Kahit two weeks ka na hindi nagre-reply. Kahit paminsan ang bigat mo kausap. Practical na tip. Subukan mong buksan ang sarili mo, kahit konti lang. Chat mo lang si tropa ng, "Pre, lasing ka ba?" Tapos bigla mong isingit, "Tara, kwento ako saglit." Minsan, ganun lang kasimple magsimula. Number five. Ayaw mong humingi ng tulong kasi dapat kaya mo mag-isa. Ito, pre, seryoso. Sa totoo lang, ang dami sa atin na hirap na hirap na, pero ang default na sagot ay, "Kaya pa, pre. Eh di mo nga maakyat yung tubig galon ng mag-isa, buhay pa kaya?" Minsan kasi akala natin kung lalaki ka, dapat hindi ka nagrereklamo, hindi ka umiiyak, hindi ka humihingi ng tulong. Pero pre, baliktad. Ang tunay na matatag, marunong humingi ng saklolo. Practical na tip. Mag-save ka ng hotline o mental health contacts sa phone mo. Di mo man gamitin ngayon, at least ready ka na. Tapos ishare mo rin sa barkada mo. Kahit hindi mo sila matawagan, knowing you have that safety net, laking bagay na. Pare, kung minsan nararamdaman mong hindi ka karapat-dapat mahalin, I'm telling you now, hindi totoo yan. Hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan yumaman muna. At hindi mo kailangan itago kung nasasaktan ka.
Kasi may mga tao ring tulad mo, tulad natin, na natuto magmahal kahit basag, kahit pagod, kahit walang kotse o kondo. At may mga tao ring tatanggapin ka, hindi dahil sa kung anong naabot mo, kundi dahil sa kung sino ka. So kung gusto mong mas marami pang ganitong kwentuhan, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-like mo to kung nakarelate ka at i-comment mo. Hindi ako perpekto, pero karapat dapat pa rin ako mahalin. Kita-kits sa susunod na usapan, pre. Hindi ka nag-iisa.